Good. Good. Defense maganda.
Nice one. Ganda.
Good. Good.
Boom.
Nice. Good. Pressure. Huwag kang mag-antay, Lods.
Nice one.
Sige, time. Sakto na yan. Good. Good. Maganda depensa, boxer 1. Ay, boxer 2. Depensa. Nice.
Nice one.
Ganda ng uh, Good.
Gandang depensa yan ha. Yan talaga mabobo depensa mo.
Nice.
Ganda.
Nice. Depensa. Huwag ka magbigay ng luwag na depensa. Good. Wait, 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 wait. Okay lang, midget. Depensa. Mabigat yan pero maganda yan.
Hindi maganda. Maganda yung depensa.
Maganda, maganda. Good.
Hindi naman ka sa akin dyan.
Counter.
Nice one. Alis agad.
Pag tumukod, alam mo na yon. Pabor sa'yo yun pag tumukod, Lord.
Tadtadin mo na tol.
Good. Basta tumukod, pabor sa'yo yan. You know? Wala naman kasi bibigay na, na ano yan eh, nasuntok kapag tumukod. Good. Defense, maganda.
Nice one. Ganda.
Good. Good.
Boom.
Nice. Good. Pressure. Huwag kang mag-antay, Lods.
Nice one.
Snap, ganun.
One minute.
Jab, gamitin mo yung kaliwa, Lods. Sit up yung kanan. Pag sit up yan, pag malakasan yung kanan.
Set up tol.
Good.
Set up.
Good.
Nice one.
Good. Anggulo ka. Good. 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 Good.
Nice one.
Nice. Depensa, ano yun? Ba't nakababa yung kamay mo, Lods? Walang ganun. Para si Mike Tyson, pag umakit sa ring, nakadepensa. Pagbaba, nakadi... Hindi pwedeng ganun. 40 seconds.
Game, game. Last 40.
Walang baba ng kamay. Walang ganun. Disiplina. Huwag mong anuhin yung kalaban mo. Kung isipin na kaya mo yan, kasi susuntok yan. Huwag ka mabigyan ng
Hindi lamang ka sa akin dyan.
pressure. Wala ang depensa ha. Malaki sa'yo yan. Masalo mo yan mamaya. Gulat ka. Good.
Last 15.
Pressure.
Last, last seconds.
Good.
Huwag kang bante.
Good.
Good, good, good.
Nice one, nice one.
Galaw!
Time, time.
Right. Okay ang laro. Ang kulang.
ganda, ganda ng depensa.
Huwag ka bumaba ng kamay. Baka kinaring mo na yun, disiplina sa sarili mo yun. Huwag mo siyang, kapag lumuwag ka ng depensa, ibig sabihin, minamalit mo yung kalaban mo. Mali. Ha? Tubig. Mali yun, Lods, ha? Uy.
Ganda ng depensa ng una eh, bumaba. Dalaylay ah.
Hindi, si Pupun, ay, oo pala.
Ganda yan. Next, susunod na laban.
Meron. Meron lumabas? Kunti lang talaga yan, Lods. Okay na yan.
Hinga, hinga. Malalim.
Relax. Depensa! Huwag, huwag bumaba! Huwag ka magbigay ng ma- maliit na, ano, na pagkuwang na tamaan ka. Good? Depensa!
Nice play. La
Laging depensa. May one round pa. Good. Okay na yan.
Lamang ka sa akin dyan ah.
O, time, time. Lods, 2.30 na.
Game, game.
Sakto na, oh. Lapas na. Ano? Two minutes ba yan? Okay. Huwag, huwag kayong magpahinga sa papahinga ka rin. Hindi. Huwag mo siya pahingahin. Di ba? Yun. May hangga pa. Kulitin mo siya, kulitin mo, kulitin mo hanggang ma-open. Pag na-open, yun na yun. Ha? Good.
Game, last seconds, huwag kang bante.
Oh, wag, wag, wag magbigay ng ano.
Kuha may last seconds.
Oh, time. Pinsa, lagi na alis. Huwag sa isang gulo, ayan oh. Lapitan mo ng konti. Kaliwa ang gamitin mo pang jab.
Set up muna ah, bago kanan ah. Nice one.
Slip, slip. Guma gumamit ka ng slip.
Pag tumukod, alam mo na yan.
Oo, Lods, counterin mo lang ng jab yung pagtumukod.
Nice one.
Nice. Good. Depensa agad, depensa. Urma, huwag ka na magbigay ng ano.
Huwag ka sa kanto.
Ikot.
Alis, alis.
Ikot agad. Good. Good. Ikot ulit. Kuha ka ng libre. Ikot, ikot. Pagtukod, ikot. Good. Good. Nice step. Isa pa. Good. Good.
Nice one. Di, wala nang hangin yan, tol.
Sit up mo na ng jab, Lods. Huwag ka magtumukod. Bakit ka tumutukod? Good.
Wala nang hangin yan, ha.
Jab muna, jab muna bago kanan. Jab. Good step.
Depensa, depensa. Break, break.
Okay.
Game, game.
Time, wala pang 14 seconds pa.
Di pa tapos.
Huwag ka mag-ano. Buti pa, 30 seconds. Huwag na? Okay na? Okay, good, good. Oh.
Game, ako naman.
Oh.
Yakap, yakap.
Teka, good, good par. Good.